Hello guys, sa mga katikang natin dyan, na kumusta kayong lahat? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong araw ay Sabado, patungo po kami ni Bro Tata sa pabahay namin doon sa Kanaw-Kanaw nila ni Tatay Carlos at ni Tatay Aurelio. Late upload na po ito, pati yung video ni Bro Tata dito sa YouTube, late upload na po. Inuna lang namin sa pag-upload ang short video doon sa Reels sa F B namin para sa ganon ma-update agad ang aming sponsor. Madami-dami na po kaming napagawang bahay mula pa two thousand twenty hanggang ngayon. May mga pabahay din kami na sobrang layo na. Hindi ko na naalala, parang ngayon lang ako nakagawa ng mahaba-habang video galing sa amin patungo doon sa pabahay namin. Habang nanonood kayo, nais ko lang na mapasaya kayo, maaliw kayo, makita nyo ang kagandahan sa mga lugar na bawat nadaanan namin. Lalo na sa mga mahilig sa mga vlog, sa mga motovlog, sa mga nagtatanong kung anong lugar ito, dito tayo ngayon sa Tabogon. Ang Tabogon po ay isa sa may pinakamagandang tanawin dito sa North uh, Cebu. Shout out sa lahat naming mga followers, mga subscribers namin. Shout out sa inyong lahat, lalo na sa ating mga sponsors. Ang sponsors natin dito sa pabahay natin ngayon sa Kanaw-Kanaw, si Ate Nida. Shout out Ate Nida. At uh, shout out din sa mga sponsors natin noon sa mga nauna nating mga pabahay mula pa two thousand twenty. Shout out sa inyong lahat. At siyempre sa ating mga viewers na laging nakasubaybay, laging nanonood sa ating mga vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat. Palaging umuulan dito sa amin ngayon. Minsan na uh, hating gabi umuulan, madaling araw, minsan hapon ang ulan. Yan, kung nakita nyo, basa pa yung kalsada. May mga ihatid pa tayong mga tulong, hindi pa namin na ihatid sa iba nating mga tinutulungan dahil po ay medyo basa pa yung uh, daan patungo sa lugar nila. Yan nga, mayroon pa tayong mga boxes, mga box na balikbayan box na hindi pa natin nahatid dahil yan nga, uh, madulas pa yung uh, daan, lalo na sa mga maliblib. Para po sa mga bago pa po sa aming channel ni Bro Tata dito sa Rene O C, Bro Tata O C Vlogs, uh, patungkol po sa pabahay natin. Kapag mayroon kaming pabahay habang ginagawa pa, bihira lang po nangyari na nagbigay kami ng update sa inyo araw-araw hanggang matapos ang bahay. Minsan, dalawang araw, tatlong araw bago kami makapagbigay uh, update uh, video. Pero ganun pa man, hindi kami naging pabaya, lalo na kumpleto ang budget, na umpisahan na, inaasikaso talaga namin.
Pwede naman, araw-arawin namin ang update video namin sa inyo. Ang nais lang namin sana na bawat update namin, may improvement po yung uh, ginagawa sa ating karpintero para maganda din tingnan sa ating tagapanood. Yan nga ang lagi namin ginagawa, pinagsikapan namin na mapatapos agad ang ating project na bahay para makita ninyo lahat agad, lalo na sa ating sponsor, kung saan napunta ang pira.
Tanday!
Matagal na kaming nagbablog ni Bro Tata sa paghatid ng uh, tulong. Mula noon hanggang ngayon, mayroon pa rin na mga nagpaabot ng tulong sa ating mga tinutulungan. May pabigas, may pakas, may pagroceries, may mga balikbayan box. Kaya habang inasikaso namin araw-araw ang aming uh, pabahay, basta okay lang ang panahon, may oras pa, isisingit namin itong ipinaabot din sa ibang mga viewers namin. Minsan, matagalan pa dahil sa hindi okay ang panahon at uh, mayroon pa tayong nauna na inaasikaso. Pero sa awa ng Diyos, okay naman yung iba na nagpaabot, nakaintindi naman. Sa lahat ng mga sponsors namin, malaking sponsors, maliit na sponsor, malaking inabot, maliit na inabot, patas ang pagtingin namin, patas ang pag-asikaso namin para masaya ang lahat, masaya ang nakatanggap ng tulong, masaya din ang nakaabot ng tulong. Walang perpektong tao, minsan magkamali, pero gano'n naman ang buhay. Magkamali minsan sa pag-set ng schedule sa aming mga vlogs. Bilang isang charity vlogger, hindi po madali. Nakakapagod, nakaka-stress, sa katulad naming mga maliliit lang na vlogger. Sa pag-travel pa lang, halos matanggal na yung puwet mo. Araw-araw mag-travel, tinutubuan na ng kalyo ang puwet, ang sakit ng baywang. Wala po kaming editor, wala kaming taga-upload, kami lang po. Kami lang po ni Bro Tata. Ang sobrang nakaka-stress, yung uh, ang dami pong uh, mag-chat, humihingi po ng tulong. Dahil sa sobrang dami, yung iba nagtatampo na sa amin na hindi namin nadalaw, hindi namin naabutan ng tulong. Marami pong mga tao na hindi po nakaintindi sa aming mga ginagawa. Maraming mga taong hindi gustong manood sa mga vlogger na katulad namin na nag-abot ng tulong. Nakakaboring daw. Ang sinusuportahan po nila yung mga malalaking vlogger na sumakit yung tiyan nila sa kakatawa. Tapos kapag magkaroon ng uh, matinding uh, problema sa mga charity vlogger po tatakbo, kapag hindi maaksyonan, hindi masikaso agad, magtatampo. Hinahanap ko ngayon ang basher namin noon na laging nagsasabi na malaki daw ang kita namin dito sa social media, malaki daw ang kita ang video, maliit lang daw ang ibinigay namin sa aming mga tinutulungan, ginagamit lang daw namin ang mahirap.
Nasaan na sila ngayon? Siguro nag-vlogger na din. Alam na nila ang kitaan na gaano kaliit lang ang kita, kaya tumahimik na. Nasaan na kayo? Alam na ba ninyo gaano kahirap ang maging isang content creator? Yan po, ah, lagi kaming nagpapasalamat sa Panginoon na hanggang ngayon, ilang taon na po, mag, ah, mag six year na po ta- tayo sa ginagawa natin, nandito pa rin kami. Habang ah, malakas pa yung tuhod natin, ipagpatuloy natin itong ah, content natin, itong content natin na pag-abot ng tulong. Kung kumikita man ito ng ah, kunti-kunti, makatulong tayo sa pamilya at makatulong din sa ibang tao. May mga nagtatanong bakit daw hindi kami tumatanggap ng ah, promosyon sa sugal. Yung pag-promote ng ano ba, yung online gambling. Oo, malaki po yung offer sa amin. Mag-promote lang daw ng ah, online sugal. Pero hindi namin tinanggap dahil hindi kaya ng aming konsensya. Yan lang po. Mahaba-haba na po yung biyahe natin. So mahaba-haba rin ang daldal natin. <laughs> Salamat, uh, shout out sa inyong lahat. Uh, sana nandyan kayo sa ano po, uh, okay lang na kalagayan. Itong vlog ko ngayon, pag-travel lang galing sa amin patungo sa pabahay namin doon kay Tatay Carlos at ni Tatay Aurelio. So itong video hanggang makarating doon sa bahay nila. Tapos ang uh, karugtong po mapano mapanood sa Bro Tata O C Vlogs dito pa rin sa YouTube. Yan po, ah, dyan lang kayo, panoorin nyo hanggang dulo. Napakaganda po yung tanawin dito sa Kanaw-Kanaw. Mamayang hapon siguro, sana hindi na hindi to umulan. Kadalasan ng ulan ngayon sa tuwing gabi. Diyan lang kayo ha, may nalang magatabang-tabang po dani nga video.
Katong kuan. Tatay Carlos ani Aurelio. Ang kay tagaan na to. Kurang eh.
Sa pagdating namin dito, wala po ang mga karpintero dito. Hindi po ibig sabihin na hinto ang trabaho dito. Tuloy-tuloy po. Napaaga lang pag-uwi ang mga karpintero dahil Sabado, mayroon silang importanteng nilalakad. Ulitin ko, tuloy-tuloy po ang trabaho dito sa karpintero. Hindi po nahinto. Yan po ang goal natin dito, mapatapos agad. Hapit na mahuman ninyong balay? Ah? Uh, so diha lang, lingkod-lingkod na sa mo diha, kay human na magsalog. Yan. Dingdinganan na lang. Saka dito teres.